Alright guys, welcome back to the channel, and today's video, papakita ko sa inyo kung ano yung mga steps, gaano kahaba yung pila, gaano katagal yung aantayin mo, and ano yung mga dapat mo i-ready pag magre-renew ka ng motor dito sa L T O Valenzuela, Arca North. Ilalagay ko din sa video yung oras ng pagdating ko, yung mga oras na tinawag ako, basta lahat ng ganap dito sa loob, starting emission.
Bossing, sa emission testing center dito?
Insurance, meron ka?
Ha?
Meron ka insurance?
Medyo bobo ako sa part na to kasi akala ko tinatanong niya kung
Meron.
Kaliwa ka na, dulo kanan.
kuha ako ng insurance.
Bayad mo lang parking dyan, oh. Kali oh.
Ah, parking?
Kaliwa ka, dulo kanan.
Kaliwa, dulo kanan. Thank you!
First time ko kasi magre-renew ng rehistro. So nagtataka ako bakit pinagpa-park nila ako.
Ano po, tawag dito? Emission, boss.
Opo po sir, dito po tayo, dudulo kakanan tayo. Sir, may parking ticket po tayo.
Kanan. Okay, bayad na yan, boss.
Opo.
Ay, tabi mo na, boss.
thirty po.
thirty.
Opo.
Okay.
Dulo lang kayo sir, kakanan kayo.
Okay, pagdating ko ng emission testing center, ipinila ko lang yung motor. Then after that, binigay ko na yung O R, yung copy ng O R C R ko sa front desk nila or yung frontline personnel nila, and then inantay ko lang tawagin ako.
May mag-a-assist na po sa inyo. Thank you.
O nga pala guys, upon entry, sisingilin na kayo ng thirty pesos para sa parking fee kasi after nyo sa emission, pwede naman kayo mag-park dyan, then punta na kayo sa L T O since magkatabi lang sila. Okay, dumating ako ng emission testing center at exactly eight forty A M And around nine A M, tinawag na yung pangalan ko. Nag-proceed na ako sa cashier, nagbayad ako ng emission fee. Hindi ko alam at wala kasing karatula na nakapaskil, pwede na din pala isabay yung insurance dyan. So late ko na nalaman, uh, bumalik pa ako, tinanong ko kung pwede pang ihabol.
Iba na susi, boss.
Kaso sabi nila ilalagay ulit sa dulo yung pangalan ko for insurance. So hindi na ako nag-proceed sa insurance, emission lang. After ko magbayad, pinapunta na nila ako sa waiting area. Hindi ganun ka-boring sa emission testing center kasi merong T V at malamig, presko yung hangin. Pero halos one hour and forty-eight minutes bago ko nakita yung motor ko na tinetest na nila. So bali ng pagkuha ko kasi or pagbayad ko, number ninety-five yung nasa stub ko. Marami na kasi nauna kasi eight forty na ako nakarating. Yun nga, pag naisalang na nila yung motor, mabilis lang. After five minutes, tinawag na agad ako at nirelease na nila yung emission result, which is pass na. Dito ko na din nag-insurance, boss.
Oo, oh, dun na lang.
Ah, ako nakalimut. Nakalimutan ko tanong eh. Doon lang sa labas.
Ah, meron pa ba doon? Ah.
Maganda dyan na lang kasi pipila ka din ito.
Wala eh. Nandito na ako eh. Nung ano eh. Sabi eh.
Parehas lang naman natang bayad yan eh.
Oo nga. Kaso ang problema, dulo ulit ako.
Ay, ganun? Puta.
Hmm, kasi di hindi hindi na di ko nabanggit agad eh nung una pa lang eh.
Ah.
Hindi ko alam eh. <laughs>
So since hindi nga ako nakakuha ng insurance dun mismo sa emission center, may tinuro naman sila sa akin sa labas, tabi lang din mismo ng L T O, which is pwede kumuha ng insurance. Napaganda pa nga kasi pagpunta ko dun, walang pila, ako lang, and inabot ko lang yung papel, then tinawag, bayad. After that, pinapunta na ako sa likod para, para magpalagay ng number, and then binigay ko dun sa guard sa may L T O.
Yun lang di ko alam. Iba naman ata pila namin. Ikaw makakapila ka na sa L T O.
At nagantay na lang ako tawagan.
At
Exactly eleven oh four A M pala ako nagbayad. Then eleven ten A M din, na-release na nila yung insurance. Nakuha ko palang number sa stub is number hundred fifteen. From eleven ten A M, tinawag yung pangalan ko ng one fourteen P M. So buti na lang may katabing seven eleven yun. Nung pagpasa ko pa lang, pumunta na ako doon at nag-food trip muna ako. Grabe, two hours yung inabot. Payo ko lang sa mga magre-renew, magbaon kayo ng mahabang pasensya pagdating dun sa L T O at pamaypay kung meron na rin kasi tent lang ang meron. So tagos pa rin yung init. Wag na wag niyo din kalimutan magbaon ng tubig. Pero good thing naman, pag tinawag ka na ng guard at pinapasok sa loob, mabilis na lang yung pag-process. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, one fourteen P M tinawag na ako. And then by one twenty P M, nagbayad na ako and na-release agad yung O R ko. Yung mga nagastos ko pala is five hundred sixty pesos sa emission, five hundred fifty pesos sa insurance, two hundred sixty-five pesos sa O R. And of course, mag-budget din kayo sa pagkain. Much better kung magdala na lang kayo ng tinapay or tubig, yun ang pinaka-importante.
So yun guys, yun lang. Ganun lang kadali and kasimple mag-renew ng motor
Dito sa L T O Valenzuela. Let's go!